Coach Tim Cone, sinabing mahirap pero kayang mag-qualify ng Gilas sa FIBA World Cup. Starting five ng Barangay Ginebra, hindi pa tumotodo, mas lalakas pa sa kanilang mga upcoming games, lalo na sa playoffs. Kung sa tingin mo malakas na ang Ginebra ngayon, teka lang, kasi itong starting five nila, hindi pa to final form. Mas lalakas pa sila, lalong-lalo na pagdating ng playoffs. Pag-usapan natin kung bakit. Unang-una ang lineup na to with Scottie Thompson, Stephen Holt, Jamie Malonzo, Troy Rosario at Japeth Aguilar. Sobrang balanse, may hustle, may shooters, may slashers, may big man na athletic at may mga veterano na sanay sa pressure ng laro. Ang kulang na lang, full chemistry at timing. At sa mga upcoming game ng Ginebra, papunta na nga sila doon. Kay Scottie, automatic, siya na yung masasabi nating leader ng Barangay Ginebra. Siya na nga yung umaako sa trabahong iniwanan ni L A Tenorio. At kahit hindi palaging mataas yung puntos, ay grabe naman yung impact niya sa laro. Nandoon yung kanyang rebounds, assists, steals, lalong-lalo na yung kanyang energy. Siya nga yung puso ng Barangay Ginebra. At pagdating ng playoffs, alam naman natin na dyan nabubuhay si Scottie. Big plays, big moments, talagang buhos kung buhos. Wala ka nang masasabi sa contribution ni Scottie. Pagdating naman kay Stephen Holt na unti-unti nang nagpapainit. Sa mga recent games ng Ginebra ay mas nagiging agresibo na si Stephen. Hindi na lang siya pang depensa ngayon. Gumagana na rin yung kanyang offensive side. Napakagaling nga nito off the ball at paminsan-minsan siya na rin yung nagsiset ng tempo ng laro. At yung pinakamainit kay Stephen Holt ngayong All-Filipino ay yung kanyang outside shooting. Mukhang binigyan na nga siya ni Coach Tim ng go signal pagdating sa opensa. At pagdating ng playoffs, siguradong mas lalabas pa yung kanyang pagiging combo guard, scorer at playmaker in one. Pagdating naman kay Jamie Malonzo ay kahit kakagaling lang nito sa injury ay beast mode na agad yung kanyang pinapakita. Consistent double-double yung kanyang performance nang dahil yan sa kanyang athleticism at explosive open court. Pero yung scary part Hindi pa ito yung peak performance ni Jamie. Alam naman natin kung paano siya maglaro at asahan mo pagpasok ng playoffs ay mas magiging physical, mas aggressive, mas dominant sa boards at fast break. Etong si Jamie, at yung pinaka nagugustuhan ko nga sa kanya ngayon ay hindi na lang siya puro dunk dahil mas nag-mature at nag-improve na yung kanyang laro. Pagdating naman kay Troy Rosario, isang solid piece sa rotation, hustle player, smart cutter at reliable scorer. Hindi siya flashy pero efficient nga ito. Hindi niya kailangan na humawak ng bola para makapag-contribute. Dahil sa galing mag-cut to the basket na itong si Troy ay hindi niya na kailangang mag-dribble dahil pagtanggap niya ng bola ay open na siya sa ilalim. Kaya naman, kahit kulang sa big man ang Ginebra ay hindi nila masyado yang iniinda dahil nandyan si Troy Rosario. Partida, isang conference pa lang itong nakapaglalaro sa Barangay Ginebra. And as he gets more familiar sa triangle offense ni Coach Tim, mas magiging automatic pa yung contribution niya sa loob ng painted area. At syempre, nandyan si Japeth, consistent veteran presence, rim protector, at isa sa pinaka-athletic big man sa P B A. Alam naman natin na hindi naging maganda yung kanyang performance kontra sa N L E X, pero nagawa ngang bumawi ni Japeth at yan nga yung maganda sa kanya. At once na pumasok ng playoffs ang Ginebra, ay si Japeth ang isa sa pupwedeng maasahan ng Ginebra dahil sa kanyang veteran experience. Isipin nyo to mga chong, lahat ng mga players na nabanggit natin ay puro star players dito sa P B A. At once na magtuloy-tuloy ang pag-gel nila as a unit, mas lalakas pa ang Barangay Ginebra, lalo na pag playoffs ngayong All Filipino. At expected talaga na mas magiging solid pa yung starting five na yan ni Coach Tim Cone. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Coach Tim Cone, sinabing mahirap pero kayang mag-qualify ng Gilas sa FIBA World Cup. Nitong mga nakalipas nga lang na araw ay inilabas na kung sino yung maghaharap-harap sa FIBA World Cup qualifiers. Ang ating national team ay napunta sa Group A kung saan makakaharap natin ang Australia, New Zealand at Guam. At ayon nga mismo kay Coach Tim Cone ay kahit napakahirap ng grupong kinabibilangan ngayon ng ating national team ay hindi daw ito dahilan para panghinaan ng loob. At kung titingnan natin yung history, noong two thousand nineteen, dalawang beses tayong tinalo ng Australia sa qualifiers, kabilang na ang controversial brawl sa Philippine Arena. Pero kahit na ganoon, Hindi pa rin sila unbeatable dahil noong nakarang taon ay pinatunayan na kaya ng Gilas na makipagsabayan dahil tinalo natin ang New Zealand sa M O A Arena. Isang panalo na naging statement game para sa ating national team. Kaya naman, hindi nga pinanghihinaan ng loob etong si Coach Tim Cone dahil tiwala nga ito sa kanyang mga players. Umaasa rin si Coach Tim na magiging okay na yung kondisyon ni Kai Sotto bago pa magsimula ang FIBA World Cup qualifiers. Kung nandyan si Kai, mas malaki yung chance ng Gilas na mag-qualify. Kaya mga chong, ano masasabi nyo? Ngayong hindi na panghihinaan ng loob si Coach Tim, ngayong nasa Group of Death ang Gilas. Ano rin yung masasabi nyo? Agree ka ba na mas lalakas pa yung starting five ng Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.